Yan guys, ang ating special maha ulit at may nag-order. At naubos yung tinda kahapon. Nag- May nag-request ulit ng maha, kaya maha ulit ang gagawin natin. Lalagyan natin ulit ng gatas. At panibago, limang tibuong nyug naman ang gata. Yan guys, ang ating special na maha. Yan guys, napakaraming gatas. May asukal na yan guys. Andiyan yung asukal oh. Nauna na ilagay yung asukal kanina. Yan guys, oh, diba? Isang pitsil na gata. Yan ang nakakapagpasarap ng ating maha. Oh. Kasama na rin dyan ang gatas. Diba? Mga ma-order dyan ng maha, mag-connect lang po kayo sa YouTube channel namin sa Vic Fishing Vlog. Oh, yeah. Siyempre guys, hahaluin natin ang maha. At para matunaw ang asukal. Yan guys, ah, nakasalang na po ang ating maha. Oh, napakaganda ng gatong natin, malingas. Mga ilang minuto lang po yan, maluluto na rin po yan. Saglit lang po yan. Guys, ang ating special maha. Okay yan guys, malapit nang maluto guys. Nagkukulo ng ating maha. Nagkukulo na yan guys, malapit na tayong kaluto.
One hour later.
Yan guys, ang ating pangbudbud sa maha. Okay yan guys, okay na ang ating pangbudbud sa maha. Pakulo na guys. Ito na yan guys.
Hmm? May mabili agad.
Mamaya at mainit pa.
Mainit pa, Kuya Kal.
Yan guys, okay na ang ating maha, pwede nang i-deliver. O, di ba? Nasa lagayan na po ang ating maha. Yan guys. Ito na rin pati ang aking pangbudbud. Ito na. Nagawa ko na. O, kakaunti na lang guys.
Me.
Yan guys. Hmm. O, ayun guys. Si Jed, nasa duyan si Jed.
Mamaya, Mikila, huwag mo paglaruan niya. Ang mahal niyan, ha?
Oh.
Gaganto. Ay, hindi ka pwede.
Okay na ang ating maha. Special. O, ito naman, naghihingi na po si Jed. Naghihingi si Jed, nasa duyan.